Samantala, hinatulan na ng labing-anim na taong pagkakakulong ang akusado sa pagpaslang sa O F W sa Kuwait na si Jullebee Ranara. Pero ang naulila niyang pamilya, nakukulangan sa hatol na ipinataw sa anak ng kanyang employer na nasa likod ng panggagahasa, pagpatay at pagsunog sa katawan ni Jullebee. Nakatutok live si Raffy Tima. Raffy?
Dito sa compound na ito, Mel, kung saan ang mga nakatira ay halos puro kaanak ni Jullebee Ranara, ramdam ang kalungkutan sa kabila ng balitang convicted nga ang pumatay sa kanilang ate Jullebee. Lalo na sa payak na bahay na ito kung saan na lumaki ang O F W. Hindi pa rin lubos na matanggap ng kanyang pamilya ang ibinabang hatol. Walong buwan na ang nakalipas mula nang iuwi sa kanilang bahay ang bangkay ng si Jullebee Ranara, ang O F W na ginahasa, sinagasaan at saka sinunog ang bangkay sa Kuwait. Ang sentensya sa menor de edad na suspect para sa ganoong krimen, labing-anim na taong pagkakakulong. Kaya hirap ang pamilya ni Jullebee na tanggapin ito.
Hindi po makatao yung ganun, hindi po sapat yun.
Biro mo, pag siya nakulong ng fifteen years, di siyete anyos siya. Ano, ilang taon pa lang, ilang taon siya lalabas, bata pa. Samantalang ang anak namin patay.
Walang magagawa, ganun talaga.
Kaninang umaga, dinalaw ng mga taga-Department of Migrant Workers ang pamilya ni Jullebee para ipaliwanag ang hatol.
Nakuha na ba ng kapatid mo, palagay mo, yung hostisya?
Siguro, di ko rin kasi masabi kasi kung yun naman talaga ang batas nila eh, wala tayong magagawa. Masaya na malungkot na bakit ganun lang. So, I understand naman, pinaliwanag naman nila sa amin kung bakit. Kasi nga minor pa daw po.
Hanggang ngayon, pinapanatili daw ng asawang si Joey ang itsura ng kanilang maliit na kwarto kung paano ito iniwan ni Jullebee. Kabilang na ang poster ng kanyang anak noong siya ay bininyagan at ang mga larawan ng kanilang masayang pamilya.
Kahit maliit lang yung kwarto namin, nandiyan yung mga anak namin, lalaro, masaya kami kahit maliit lang yung ano namin. Simpleng buhay lang po. Mga isang pangarap lang na ano, nang biglang mawawala na lang.
Bagamat nakukulangan kahit papaano, nagpapasalamat na rin daw ang pamilya ni Jullebee na mabilis na nailabas ang hatol. Sa pagdalaw nila sa kanyang libingan kanina, pagpapaubaya ang naging mensahe nila sa namayapang O F W.
Yun lang te, yun lang kinaya eh. Siguro, even gusto natin na sobrang, yung gusto namin na, na maging hustisya eh, hindi nasunod. So, wala tayong magagawa. That's the law.
Sana lang daw hindi na maulit ang ganitong pangyayari sa ibang pamilyang Pilipino na nagsakripisyong umalis ng bansa sa hangad na makatulong sa pamilya.
Hayaan na lang daw, Mel, ng pamilya ni Jullebee na gumulong ang uh, proseso ng uh, ang legal na proseso sa kabila ng posibilidad na umapela ang uh, pamilya ng convicted killer. Binanggit sa akin ng kapatid ni Jullebee na malaki ang pasalamat nila sa mga opisyal ng D F A na tumutok sa kanyang uh, kaso hanggang sa lumabas ang hatol. At yan ang latest mula dito sa Las Piñas para sa G M A Integrated News. Raffy Tima nakatutok, twenty-four Oras.
Maraming salamat sa iyo, Raffy Tima. Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four Oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.